Ah, sige po, pakisabi na lang kay Father, babalik po ako. Maraming salamat po. Sige po.
Kung buhay ang nanay mo ngayon, Paeng, sigurado ako matutuwa siya. Dahil dito sa simbahan mo na ito napili, magpakasal kung saan kami nagpakasal.
Kung buhay pa si nanay, matutuwa kaya siya sa lahat ng mga pinagagawa mo, Tay. Nga pala, sinabi ni Onat sa akin, napatay na daw sa ospital yung miyembro ng sindikato yung nahuli namin.
Pwede ba, Paeng? Huwag muna natin pag-usapan yan. Isipin mo na lang kung ano meron tayo ngayon. Mahal na mahal ka ng pamilya ng babaeng gusto mong pakasalan.
Dahil hindi pa niya alam yung totoong pagkatao nating dalawa, Tay.
Kaya nga, Paeng, mas dapat mamproteksyonan ang sikreto ko. Sigurado ko, poproteksyonan tayo ng Golden Scorpion. Hindi nila tayo gagalawin. Pati pamilya ni Joanne, sigurado ko, makikinabang sa proteksyon ng grupo.
Wag. Wag na wag mo itatawid si Joanne dito at yung pamilya niya, Tay. Kung mangyari yun, kaya kong kalimutan na tatay kita.
Tama mo, Perez? Kaya mo na bumalik sa serbisyo?
Kaya-kaya, Chief. Wala to.
Sir, hindi lang po uh, matigas ang ulo nito, pati yung katawan niya, mas matigas pa.
Pre, pre, di ba magaling?
Kaya ako kayo pinatawag para sabihin sa inyo na patay na possible witness natin, si Nolan Garcia. Naputol na naman ang investigasyon natin.
Sir, di ba, ayun po yung babae sa file natin?
Kung sino man itong babaeng to, siya magiging lead natin. May posibilidad na siya ang pinadala para patayin si Nolan.
Nakakapagtaka lang po na nalaman ng grupo nila kung saan natin tinago si Nolan.
Hindi ko nga alam kung sino pagkakatiwalaan natin. Pero malaki hinala ko, may mga galamayan sa grupo natin.
Chief, ako, pagdududahan niyo ba ako eh? Ang dami ng balang sinalo ko. Chief, eh mas lalo naman pong hindi si Policarpio eh. Anak ni General yan, takot lang yan.
Hindi kayo. Siya. Bantayan niyo si Romero. Wala akong tiwala dyan.